Mukhang extra maliwanag ngayon ang talang hilaga.
Yung Polaris. Yung North Star.
Di ba? Naikwento mo sa akin yung nabasa mo noon na may isang bituin na hindi nag-iiba ng posisyon sa kalangitan.
May North Star din po kayo sa kaso ko ngayon.
O, di ba? Marami naman kayong ebidensya. Tapos nag-aaral ka pa ng ganyan. Lilet, maraming magiging gabay ka para sa katotohanan.
Bakit po ganun? Nalilito po ako eh. Nalilito po ako sa ebidensya ng dalawang kampo. Pareho pong may punto. Ayoko naman pong magpadala sa kutob at nararamdaman ko. Ano po bang star yung magiging gabay ko? Pag nawawala na ako at hindi na ako sigurado.
Yan. At ayan ang makakapagsabi sa iyo. Sinanay ka ng pag-aaral mo at ng karanasan mo. Kaya ka may matalas na kaisipan at matibay na puso. At yan ang magiging kompas mo kapag tila naliligaw ka na. At yung mga kakampi mo, sila ang North Star mo sa anumang kasong haharapin mo sa buhay.
At ang gabay mo, wala lang sa kalangitan. Nandito rin sa ibaba. Kailangan mo lang na pakinggan at suriin ng mabuti.